Punta ka lang dito sa date stamp. Gusto nyo may off yung date and time. Pag meron, check mo lang. Then, kabilang setting, uh, angle, wide, medium, narrow. Kaya wide kasi lens natin is super wide lens. Sagip niya yung magkabilang lane. Kaya wide tayo.
Mm.
And diving mode, i-on mo lang siya for underwater para mas maganda yung kuha niya sa tubig.
Okey.
Mas malinaw. Waterproof case, thirty meters, ninety feet ang lalim. Sa effect po, dapat po naka-normal lang po siya. Pero kung gusto mo lagyan ng filter, pwede ka na mamili dyan. Black and white, natural, negative, warm, brightness, contrast. Pero pinaka-recommend, normal lang. Then, sa automatic power off, ganun din po. Ah, kunyari, three minutes. three minutes po tayo hindi nagre-record, automatic siya mag-shutdown. Then, date and time, tama naman lagi yan, sir. Ah, mag, magbabago lang yan pag di mo siya ginamit ng isang linggo. Pero pag araw-araw mo naman ginagamit o kaya binubuhay, hindi yan magbabago.
Hmm. Hmm.
Ah, di ba po, naka-normal po siya.
Mm.
Pag naka-normal, ang pinakamahaba ng video is twenty to thirty minutes kada isang video. Nagka-cut siya every twenty or thirty minutes. Maganda, i-loop record natin, sir. Pag loop record, pindutin mo lang yan, loop record.
Okey.
May time-lapse, may slow motion, may fast motion, may wifi. Pero yung wifi, down button lang kahit di mo na dyan pindutin. Every three minutes magka-cut siya, pero yung video po is tuloy-tuloy. But three minutes lang kada mapapanood mo, pero walang putol yung cut ng segundo.
Oo. Hmm.
Kasi pag thirty minutes o kaya twenty minutes, mat-, matagal, aabutin ka ng mga dalawang thirty minutes lang, lobat na yung battery mo.
Matagal.
Tapos yung up button niya, mute. Pag naka-mute, wala ka marinig kahit ano yung mic na yun. Then yung kanyang long press down, yung screen niya lilipat sa unahan. Hindi lang touchscreen sir yung unahan ha.
Okey.
Huwag mo na lang tanggalin itong plastic kasi pag tinamaan ng bato, mababasag.
Oo.
Ganun na din, pagbalik, long press down.
Yo, what's up guys? Ayun na nga, kakatapos lang i-demo sa akin ni Sir ang bagong-bagong action camera. Ito ang AUSEK S sixty E R na dito lang mabibili sa L X Cabuyao, Laguna. So let's go! At tuklasin natin guys kung gaano nga ba kaganda ang action camera ito. Eto na nga palang nakakabit na camera sa helmet ko guys. What you see is what you get. So bago ko nga binili itong camera ito ay ilang beses kong itong pinag-isipan guys. Dahil alam niyo na, medyo malaking pera ang ating bibitawan. Nanood nga ako ng ilang reviews sa YouTube tungkol sa kamerang ito. So far, okay naman. Maganda. Sabi nga nila, para ka na rin daw naka-GoPro.
Wow.
Kaya tara guys, samahan niyo ako sa aking paglalakbay pauwi ng San Pedro, Laguna.
Wow.
Kaya pala umaatras si Kuya. May L T O sa unahan.
Oh no. Oh no. Oh no, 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 no. Oh no.
So ito na nga guys, malapit na ako sa San Pedro, Laguna. Andito na ako sa Pacita. Malapit na ako sa aming bahay guys. Salamat at sinamahan niyo ako. Salamat sa panunood. Bye!